Kasi Paul, binabati ko ang lahat mga driver ng Sitoda, tsaka po yung mga rider. Ito po. Lahat po binabati ko yung mga pinsan ko.
Yun.
Salamat po.
Yun, shoutout po sa lahat ng rider dyan at sa mga kamag-anak ni Bossing Gaspar. At ready na po ba kayo? May paghahanda po ba kayong ginawa?
Ready na, sir.
Mga di kayo kumain, mga ganun.
Wala, sir.
<laughs> Dasal lang. Dasal lang to.
Wala lang, bahala na po.
Titignan natin, bahala na. Ready na po ba kayo?
Ready na, sir.
Okay na po tayo. Ready na po yung kamay natin, magkakamay.
Ready na, sir.
Ready ready na. Mag-i-start na po tayo in 3, 2, 1. Start! Go! Pwede pwede nang magsimula mga kaibigan. Ayan na po. Hop. Kitang-kita nyo po yan ha. Malinis na malinis. Yan. Usog na po natin ko dito para po ay malapit sa inyo. Yun. Titignan natin mga kaibigan. Sabi ni Libaw, galingan mo pre, talunin mo ako. Naku. Shoutout po sa inyo. Si Boss Libaw. Si Mr. Yelo po ba to? Isan galingan mo pag uwian mo ako ng makarami tayo. Sabi ni Michael. Sabi ni Jeremy Lin Bautista, good luck kuya. Boss SCT, wala yan.
Yun.
Yo. Basic lang sa atin yan.
Ayoko picture ata.
Yun.
Ang picture dyan.
Pakilike and share na po ng ating live ngayon.
Hindi, ano lang picture dyan. Magalit asawa ko kasi nagsolo ko.
8 minutes and 3 seconds po ang kailangan i-beat ni Kuya. Hop. Nakita po natin, konti na lang po ang kanin niya ngayon na nakahain at meron po tayong 4 na extra rice.
Magalit asawa ko sabi hindi ko sinama. Pero kada kain ko picture ako. Wala sabaw.
Hindi pa po nagagalaw ang ating chicken. Shoutout po sa 100 viewers. Shoutout po sa inyo lahat.
Dami kanin, maubos to.
Sabi ni Christian, go pareng Gaspar, parang bagong lang yan. Wala po tayong bagong dito. Sabi ni Boss Darwin Angeles, galingan mo Renan, good luck. Uy, shoutout kay Mr. Yelo, boss. Shoutout po sa inyo. Tignan niyo po kung matalo po kayo nito, ha. Shoutout po, Mr. Yelo, Boss Mr. Yelo. Para sa taga San Isidro, galingan mo, sabi ni Boss Michael Aguilar. Pare, subo mo lang ang subo. Kaya mo yan. Boom. Shoutout, Boss Jerry Manlapit. One of the best biryani. Boom. Thank you po. At oras po natin mga kaibigan, nagkakalimutan na po tayo. 5 segundo bago mag 2 minuto mga kaibigan. Mabagal pre, konting bilis, sabi ni Michael. Paano po yung mechanics ng challenge? Kailangan pong maubos. Kailangan pong walang namatira, simot. Bawal po may malaglag at bawal pong may luwa. At bawal pong may tumulong. Ganun lang po kasimple yan. Kailangan po maubos lahat ng nakahain. Sabi ni Luz Aguilar, kayang-kaya mo yan, Renan. Ako yun. Go, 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 go. Konti na lang. At ito na po mga kaibigan, na pupunta na po tayo sa ating extra rice. Titignan natin kung ilan lalagay niya. Kailangan din po maubos lahat ng ating side dishes. Yun.
Pakisimot. Ayan po mga kaibigan, magpapalit na po ba ito ng ating... Nagpalit na nga po ng plato mga kaibigan. Nakikita nyo panibagong taktika. 2 minutes and 50 seconds ang nakalagay sa ating timer ngayon. Titingnan natin kung kakayanin ng 8 minutes. Rider. Rider ito mga kaibigan ha. Sabi ni Mark Jezreel Bose, konting bilis Gar, kaya mo yan Gar. Hop, hop, hinga, hinga, hinga. Tamang may nagdagdag pong konting kanin dito. Ayan po, may nalaglag po ng konti dyan. Hop, binuhusan po ang sauce mga kaibigan. Meron pa po tayong soft drinks, sabaw po ng sinigang, at meron pa po tayong ano dito, raita. Sabi ni Roxy Gloria, wag tubig ng tubig, baka mabusog agad. Oo nga naman. Pero tingnan natin, baka taktika ni Bossing yan. Hindi natin alam. Mabilis to boss ha, mabilis ha. 3 minutes and
Oo, kakakayanin mo.
45 seconds ang oras natin. Tandaan niyo po, 8 minutes and 3 seconds ang bibit. Sabi ni Michael Lucas, mabagal pa rin. Ako, mabagal pa ba yan? 4 minutes po, mauubos na po ang kanin. Parang mabilis to, parang nagpagutom si boss. Anong bago pumunta rito ah? Mas malakas kumain dyan ang susunod si AJ. Titingnan po natin. Titingnan natin. Hop. Pakisimot po ng ating mga sauce. Yan. Baka po may konting matira, di po natin alam. May dagdag po sa oras yan. Yon. Pakisimot po ng sauce, ng sabaw natin. Kung kailangan pong hagurin, pwedeng pwede po yan. Yung may sabaw pa po tayo. At may konti pa pong manok at kanin. Ito po ang oras natin mga kaibigan. Update po tayo. 4 minutes and 45 seconds. Mahaba-haba po ang prosesyon. Mahahabol kaya to? Titignan natin. Boss, sa tingin nyo mahabol, boss? Kaya to?
Oo, kaya yan.
Kakaya rin ba to? Titignan natin ha. Sabi ni Boss Ariel. Sabi ni Boss Ariel. Ayos yan. Ito, kakain. Yun. Oras po natin.
Isa na lang eh.
5 minutes.
May 3 minutes.
5 minutes po. May 3 minutes pa po tayo ha. Kakayanin kaya? Kalma lang, marami pa pong oras. Mahaba pa ang oras. Sabi ni Ma'am Christine Mendoza, kaya mo yan. Kinang kapatid, huwag kang mumuya. Yun, sabi ni Dennis Ong. Pasigaw, <laughs> Boss Biryani Pogi Mama. Oy, shoutout sa'yo, pre. Oras po natin, 5 minutes and 30 seconds. Konting bilis, may coke pa po tayo at may sabaw pa po tayo, ha. Konting bilis po, konting bilis. Magsi 6 minutes pa po tayo, 20 seconds na lang. Hop. Kailangan po masimot natin ang ating kanin, ha.
Oras po natin ay 10 segundo bago mag-6 na minuto. Ayan po. Nakikita nyo po mga kaibigan, kinurot na po ang manok. Lakas lumunok, kosa. Yun. Lunok na lunok, huwag na ngumiya. Oras po natin, 6 minutes and 10 seconds. Malapit-lapit na po tayo sa 8 minute mark. Titignan natin. Ayan na nga po mga kaibigan, binuhusan po ang sabaw. Oh.
Sige, konti na lang. Kaya mo yan.
Konting-konti na lang to.
Kayanin mo na yan, tropa.
Kakayanin kaya to?
3-5 yan.
Kayanin mo yan.
Ayan po, sabi na po, kakayanin daw po ba?
Para sa mga anak mo.
Isang kanin na lang yan. Wala nang isang kanin yan.
Sabi ni Boss Ariel, dapat hindi ka na kumain kagabi, ininom mo na ng malaking bangus. <laughs> Oras po natin, 6 minutes and 40 seconds. Konting-konti na lang po ito, boss.
Konting-konti na lang. Kaya mo yan.
Ang gagawin na po natin, ibuka ang bibig. Kailangan po bukang-buka at walang laman ang bibig. Nakalunok lahat. Nakataas ang kamay. At i-stop po natin ang timer. Oras po natin, 7 minutes. Isang minuto na lang, bossing. Kakayanin kaya ito? Mr. Yelo, kung nanonood ka man, tingnan niyo po, malapit na po. Yun, I love you, pre. Sabi ni Ma'am Abelina Victoria, kaya mo yan, bro. Go, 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 go. Oras po natin, 7 minutes and 20 seconds. Kailangan po simot ang manok. Titignan natin kung kakayanin.
Kaya mo mamaya ang kanin.
Hop. Pasimot po, pasimot. Kinakabahan din ako dito ha. Teka lang ha. Kinakabahan din ako ha. Oras natin, 7 minutes and 45 seconds. Uy, uy, uy. Uy, uy. May konti pa po tayong coke. Nanginginig na po si Bossing. Kalmahan lang, kalmahan lang. At, eto na nga po mga kaibigan, 8 minutes, 3 seconds na lang. 2, 1, at hindi na nga po kinaya. Sayang naman. Simot na simot na oh. Sayang.
Hindi umabot.
Hindi umabot. May coke pa eh. Sayang. At tinigil ko na po yung oras dahil hindi na po talaga umabot. Pero sayang naman, no? Konting-konti na lang, boss. Boss, anong nangyari? Konting-konti na lang.
Nagkasabay-sabay. <laughs>
Nagkasabay-sabay. Kamusta naman po ang experience, boss? Sayang, no?
Kaya lang, konting oras lang sana.
Konting oras. Segundo na lang po yung pagitan. May coke pa po dyan kasi. Tsaka po eh, may konti-konti ka pa pong inaano kanina. Sayang. Sayang pre. Pero salamat pa rin po sa ating pag-sali, boss. At konti na lang eh. Sayang eh.
Ano masasabi niyo, boss? Sayang?
Okay lang na hindi nakuha yung oras. Ang mahalaga po eh, subukan natin. Salamat po.
Kamusta naman po yung biryani, boss?
Sarap po.
Masarap. So, uulit ka ba, boss? Sa tingin mo, sa season 3, uulit ka ba?
Oh, pwede rin ulit.
Pwede po kayo sumali ulit sa season 3. Malapit na po yun.
Apo.
At iba naman po yung challenge nun, syempre. At di natin alam, baka wala nang entrance fee. Titingnan natin, titingnan natin. So, boss, baka may gusto kang pasalamatan.
Salamat po sa mga nanonood kahit po natalo, okay lang po.
Okay lang. Close na close lang, boss. Panalo ka pa rin yun, kung tutuusin. Pero, siyempre, may binibi tayong time at konting-konti na lang yung segundo.
Konting-konti na lang eh.
May coca pang natira, tsaka konting kanin.
Segundo na lang.
Pero still, boss, konting-konti na lang, boss. Thank you. Thank you. At salamat kay Bossing Gaspar at sa lahat po ng rider dyan. Pwede po kayo sumali at pwede na po kayo maghugas. Sige po. At huwag po kayong aalis dahil may susunod po tayo na challenger. Wait wait lang po kayo ha. Konting-konting segundo lang po ito, minuto. At huwag muna po kayong aalis. At salamat po sa lahat ng nanonood, lahat ng nag-like and nag-share. Salamat po sa inyo. Konting-konti na lang po yun, sayang. At hindi po na tawag dito? Hindi po inabutan. Pero still, salamat pa rin kay boss. Thank you po. At babalik po ako. May panibagong challenger po tayo at dyan lang po kayo.
Ayan, lang. Wala.